Boss, ayos na.
Wala ba nakakita sa'yo?
Wala.
Sigurado ka, ha?
Wala, boss.
Nasaan siya?
Buddy, nakaabito raw yung suspect.
Buddy, abito to ah.
Eh, nasaan yung suspect?
Sir, meron pong gustong kumausap sa inyo.
Sir, may nakita po ako bago mangyari sunog.
Iha, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano yung nakita mo?
Sige na anak, sabihin mo na.
May nakita po ako. Nagbubuhos po siya ng parang tubig po sa paligid po ng venue. Isa po siyang madre.
Madre? Katulad niya?
Opo, ganyan po!
Ay, hindi ako yon! Hindi ako yon, promise! Ganito din ang suot ni Carlos nung nakita ko siya.
Sir, may na-recover daw ng damit ng madre sa gilid ng venue.
Oh, you see? Si Carlos yon. Ganito din yung suot niya nung nakita ko siya eh.
Ma'am, pwede po ba namin kayo maimbitahan sa presinto?
Eh, bakit naman ako sasama sa inyo? Wala naman akong kasalanan.
Oo nga, nagbigay na siya ng statement ah.
Eh, wala namang ibang magve-verify ng statement niya. So, malamang, imbento lang yon.
Giselle, hindi ako nag-iimbento!
Ma'am, sumama na lang po muna kayo sa amin sa presinto. Invitation lang po.